Nakapagpag ka.
Ibang, ibang ano na naman tong inakyat namin. Hingal-hingal na tayong maglakad.
Mata- Mataba na talaga tayo.
Kaya naka, nakakatakbo pa ako.
Nakakatakot.
Ano kuya ba?
Kuya iba dati siguro. Ay, ba, parang ano yan?
Kayo, sige.
Rome.
Kayo dalawa.
Go. Hanggang dyan lang.
Be, ikaw. Kayo dalawa. Ito. oh.
Ay.
Ha?
Hindi daw, hinihingal lang. Doon maganda oh, tapos diyan ka kukuha.
Diyan tayo daan ta?
Hindi, walang daanan dito. Di pa ako nakapunta dito.
Oh, di ba tayo nakakalati? Hinihingal ka na. Hindi ka.
Sige kayo.
Dahan-dahan.
Sige, dito ako.
Ha?
Upo daw kayo dyan. Dito ako magkuha. Hayaan mo na. Huwag ka na. Ha, ha, ha.
Ay, bawal.
Ah, bawal daw.
Walang daanan.
Ha?
Walang daanan.
Baka maano yan?
Dito,
Baka kumuha.
Mahugmak.
oh. Rod. Diyan ka, Rod.
Hindi nga pwede.
Bakit?
Bawal yan dyan. Baka ano.
Bawal. May CCTV pa oh.
Basig matumpag ba?
Dito, kung ano kaya meron dito.
Dire oh.
Oh. Ay, naaman day siya kuan.
Bawal gani. Basig matug mahugmak ba?
Ikaw. Ikaw.
Di mahilig sa cellphone ay sa picture.
Hindi ka mahilig sa ano?
Maganda raw.
Hindi ako photogenic eh.
Eh?
Ano hindi?
Hindi, ano, hindi. Huwag ganyan. Dapat positive. Ganyan. Oh, sige. Ready, one, two. Ganda kayo. Tingnan mo.
Ganda ng camera.
Oh, ang ganda ng camera.
Ang ganda sa baba.
Oh.
Oh.
Oo.
Oh, maganda.
Walang wala.